Ah, naku, eh, kumusta yung ating kaibigan, yung ating uh, yung ating uh, matalik na kaibigan kahit noon pa, ah, si Major General Attorney Arnel Escobal. Ah, na, kumusta na kaya siya? Ba't hindi yata nagpapakita na dito sa atin?
Abay, uh,
Isang beses lang napasyal dito sa atin.
papasyal daw, uh, siya daw sir ay papasyal pa dito itong mga sunod na araw.
Oo.
Hmm.
At uh, sabi nga ay uh, salamat daw sa iyong uh, pagbati sa kanya.
Red carpet. Hmm.
Aba ay napaka, alam mo, napakaganda ng ano. Ah, kung titingnan mo ang uh, uh, ano yung credentials nitong mama na ito, aba ay pwede naman talagang maging uh, maging senador eh.
Oo. Oo.
Ah, kung titingnan mo yung kanyang credentials, eh katangi-tangi din yung kanyang mga akomplisimento. Nasaan na kaya? Bakit hindi pumapasal dito sa atin uli? Ah, kaya, ah,
Abay siya sir ay uh, nasa uh, Visayas ngayon.
Ah, Bisaya.
ah, nasa Bisaya.
Mm-hmm.
Hmm.
Aba, ay, al- al- alam mo ito si Attorney Escobal, um, na uh, retiradong Major General sa Philippine National Police. Ito po ay nagtapos sa University of Salford, Manchester, United Kingdom, ng Master of Laws in International Commercial Law. O biro mo yun ah, hindi natin alam ganun ang kanyang tinapos, ano?
Mhm. Master of Laws, ah. Oo.
Tapos din siya sa University of Oxford, Department for Continuing Education sa U K.
Oo.
Ah, Politics, pa, Public Policy Economics, Macroeconomics, International Labor.
Hmm. Hindi bala hindi pala basta-basta ang credentials niya.
Oh, at tapos din sa University of Santo Tomas College of Law sa Legazpi City bilang Juris Doctor.
Oo.
Ah, tapos siya ng abogasiya dito sa University of Santo Tomas.
Hmm. Hmm.
Ah, tapos din siya ng Master in Business Administration. At siyempre, yung kanyang tinapusan sa Philippine Military Academy. Abay, napakaganda ng ng uh, ng record niya, no? Yung kanyang yung kanyang qualification ay talaga namang masasabi mo na uh, hindi naman sa menos sa mga tumatakbong senador sa ating pong bansa.
Mm-hmm.
<chuckles>
Ay napakarami mga tumatakbo na naku, anak ng eng-eng.
Ala. <chuckles>
<laughs> Hindi, eh, bakit ewan ko ano ano ang sadya nila? Ah, ano ang sadya nila para tumakbo? Ah, para uh, botohan natin na senador. Lalo na yung mga datihan ng uh, mga senador na hihingi uli ng mandato sa atin. Ah, maliban na lamang kay Senator Ping Lacson, talagang uh, excellent naman yung kanyang performance bilang senador. Lalo na nang issue po natin ngayon, yung budget for two thousand twenty-five.
Oo.
Ito ang pinakakurap na budget natin. Ah, ay kung naandyan siguro si Senator Ping Lacson, eh palagay ko hindi po mangyayari yan. Maraming masisave pagkat napatunayan na po. Ngayon doon sa mga bago natin, yung mga baguhan natin mga kandidato, marami tayong pwedeng pagpilian. Naandyan si Attorney Doctor Montemayor, kaibigan din natin, ano?
Uh-huh.
Mhm.
Uh-huh.
Si Attorney, abogado na, doktor pa, doctor of medicine.
May kumpleto.
Tumakbo na yan dati, no? Si uh, Montemayor.
Oo, pero hindi ang ang hindi po napagbibigyan, pero ngayong panahon na ito siguro pagbigyan naman natin din yung yung mga bago, ano? Yung mga bago na paupuin natin, i-try natin na kwalipikado naman.
Uh, qualified naman, no?
Ha? Andiyan si Sonny Matula na ah, kilalang labor leader.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Abay, yan ang mga papakinabangan natin kaysa doon sa mga dati na na wala namang kwenta.
Mhm.
Ah?
Uh, membro ng Committee on Silence.
Eh, hindi lang yon. Nagpalaka, nagpakapal lang na nagpakapal ng mukha at bulsa.
Yun, oh.
<laughs>
Sabi nga